Isinumite na rin ng Senate Finance Committee sa plenaryo ang panukalang budget ng Games and Amusement Board at Philippine Racing Commission. Ito'y matapos aprubahan ng komite ang budget ng G A B na nagkakahalaga ng seventy-one point eight seven million pesos. Ang two thousand thirteen budget naman ng P R C ay umaabot sa one hundred twelve point two million pesos. Ayon sa P R C, ang malaking bahagi ng kanilang budget ay gagamitin sa salary standardization. Samantala, tuluyan ang tinanggal sa serbisyo ang pulis na umano'y nangongotong sa anak ni N C R P O Chief Leonardo Espina. Ang pagsibak kay De La Peña ay nagkabisa ngayong araw na ito. Tinanggal din sa pwesto ang apat pang pulis na pawang nahaharap sa iba't ibang kaso gaya ng grave misconduct at serious irregularity in the performance of duty. Ito'y sina P O three Rodolfo De Jesus, P O three Carlos Borromeo, P O two Crodel De Jose at P O two Jonel Roario. Nilinaw ni Espina na ang pagsibak kay De La Peña ay walang kaugnayan sa pangungutong sa kanyang anak. Ayon kay Espina, sampu pang tiwaling pulis ang nakalinyang tanggalin sa tungkulin.
As the Regional Director of the N C R P O, with powers to appoint and dismiss police personnel within my unit, I ordered the dismissal from the police service of erring policeman S P O four Jose del Rosario de la Cruz de la Peña, Junior of the Quezon City Police District and several other policemen in also ten other separate cases effective today, September twelfth, two thousand twelve.